Magandang araw! Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. May kakaiba ka bang nararamdaman sa partner mo? Yung ramdam mo na wala ka ng halaga sa kanya at ikaw ay binaliwala na niya? Gusto mo ba na gumawa ng ritual at ngayon mismo matatamaan siya nito at manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal niya sa'yo? Pwes gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Dapat palagi kang positibo sa mga ganitong pamamaraan at gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At madami pong iba't ibang paraan para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang larawan niya, actual photo niya, o di kaya larawan niya dyan sa cellphone mo. Pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, manumbalik rin ang pagmamahal mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka magdagdag o mag-iba ng hiling. Kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pahiran mo lamang ng kaunting laway mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At paniguradong ngayon mismo siya ay matatamaan nito. Basta magtiwala ka lang. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.